Bahay ko, napakaluba yata. Ba! Ba!
Okay lang po yun.
Wala po.
Ha? Wala po sila?
Wala po. Pinaliguan niya si Jan Jan eh, tapos umalis naman.
Ah. Anong oras po kaya sila ta- babalik?
Teka lang, titignan namin dyan sa ano. Teka lang kuya ah.
Ah. Kuya Mark.
Wala ba dyan? Hindi nakaayos.
Hmm, tignan. Oo.
Tangos na lang, kahit tangos na lang.
Saan ba si Tango?
Kahit si Tangos.
Hindi, sige po, okay lang po. Si Mark na lang po kaya. Saan po si Mark?
Sino po bang Mark?
Hindi lang alam mo, may dalang lugaw, kakain daw siya.
John Mark po. Ngayon lang po ba?
Oo, eh, alas kasi dahil kanina eh.
Hmm.
Di ba eh?
Saan po ba dito siya gumuwi?
Ito po yan nagdadaan eh, oh, sa palengke.
Ah.
Si Tangos siguro nasa piso net. Kanina andito.
Tawagin ko kaya, kahit si Tangos pwede.
O, ano, ala ba si Tangos dyan? Ay, nasa...
Tawagan ka, pwede po ba kahit yung kapatid na maliit?
Ah, nasan po siya?
Punta mo doon, nakay sa kumboy. Nakay sa kumboy yun. Lalaro.
Yung nanay po, kumusta po yung nanay?
Eh, nung ano po eh, umuwi eh.
Kailan po nauwi?
Kailan ba, kailan umuwi? Basta dalawang linggo na mula na umuwi na nakakaraan. Nag, nag-chat nga ho sa akin. Ayun! Nag-chat nga ho sa akin, pautangin mo eh kasi Tango.
Ah, yan pala.
Sa pag-uwi daw
Ah, sir, magandang umaga.
Magandang umaga po.
bayad. Sabi niya, ay sika ko, yung nag-chat. Ayun pala, may dalang... Kaya, kumain ka na ba? Yung dala mong lugaw, kinain mo na.
Yeah. Ang ganda ng gupit ah.
Ay, nagpaano?
Oh, God bless. Parang...
Para masarap ang presko, kalbo.
Ah, kumusta ka?
Maayos na po.
Hmm, okay. Si Papa mo kakalis lang. Oh, anong balita? Magkwento ka naman.
Eh, maayos na po yung kalagayan ko talaga na po.
Na, maayos na.
Mas na po ako doon sa palabas pa nga po ng YouTube pa nga doon sa Pisinita nga lang naman po eh.
Hmm.
Pinanood ko na po yung palabas po ni ano, Spider-Man.
Spider-Man. Baka pwede tayong maupo doon sa loob. Pwede kaya doon?
Kasi ang ina ko lang po kasi, bata pa lang kasi kami, iniwanan na kami.
Hmm.
Eh, ang kapatid ko naman kasi po eh, imbis na ipagtatanggol, ibang tao niya kayong mas pinagtatanggol niya eh.
Hmm.
Pero palagi ko na siyang dinadala ko na lang siya ng pagkain na lang eh.
Ano, handa ka na ba? Handa ka na sa tuli mo?
Oo.
Request po niya kaTechRam.
Eh,
Request po niya sa atin. Gusto niyang... Ba't gusto mo magpatuli?
kasi hindi po po ako natutuloy po eh. Eh, sa tunay po talagang katauhan na po talagang ganun eh.
Hmm.
Pamabilis po akong tumangkad.
Ah. Kumusta si mama at papa mo?
Eh, ma, eh, yung ina ko lang talaga wala sa amin eh.
Hmm.
Kasi maliliit pa lang kami ng kapatid ko lang po kasi, iniwanan na kami.
Hmm.
Eh, mas mahalaga sa kanya kasi yung kanyang kinakasamahan kasi. Pasalamat lang siya dati sa sinabi lang sa akin ni Father eh.
Hmm.
Eh, huwag lang daw magtatanim daw sa kanyang ng galit daw sa kanya.
Oo.
Kasi kung di mo daw ako pinanganak, kahit kailan, di mo daw mabubuhay sa mundo eh.
Hmm. Ano yung kumusta si papa mo? Kumusta si mama? Nabisita ba si mama mo? Kailan yung huling punta ni mama mo?
Eh, tsaka lang pumupunta na si mama po kasi. Eh, kung, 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 kung ka, kailan niya ang kagustuhan pumunta eh.
Hmm. Hmm. Si papa mo, kumusta siya ngayon?
Eh, sa kanyang pinagtatrabaho lang sa palengke lang po kasi na tigitad ng baboy lang po eh.
Hmm. Kumusta kayong dalawa? Kumusta yung pag-aalaga sa'yo?
Eh, maayos naman po. Eh, sa mga pina, bago pa po inom po ng gamot, pinakakain mo na po ng, ng kanin at saka yung ulam.
Hmm. Yeah. Kanina, bago siya umalis, anong ginawa niya?
Oo. Eh, pinakain kain mo naman na po ko ng umagahan.
Hmm. Okay. Malaki ba yung pagbabago ni Papa mo?
Eh, medyo nga po.
Medyo. Ano yung ano? Ano yung mga pinagbago ni Papa mo? Gusto ko malaman.
Pero, huwag lang daw kung mag-ano doon sa pag-aaralin ko doon sa school eh.
Hmm.
Kasi sa tuwing sasabi ko pa lang siya kay Papa na ako'y papasok sa school eh. Eh, pagsasabihin niya naman ako na huwag daw ako papasok doon sa school lang talaga eh.
Hmm. Bakit daw?
Eh, kaso nga lang, eh, ganun lang talaga yung sinasabi sa akin.
Ano yung nagbago kay Papa mo?
Kay Papa po.
Hmm.
Eh, nagtataka lang po kasi dahil siya eh, hindi kami binabalikan po ni Mama eh.
Hmm.
Pero mas mahalaga na daw sa kanya daw yung kami na daw kayo yung mga kasama niyang anak eh.
Ah. Yung pag-asikaso, kumusta? May nagbago ba doon sa pag-aalaga sa inyo?
Eh, Sa pag-alaga po?
Hmm, sa inyo.
Eh, maayos-ayos naman po.
Hmm, uma umayos na?
Opo.
Ah, okey. Yung ano, gusto kong malaman yung bisyo, yung pag-inom niya, meron pa?
Ah, ah, umiinom nga po siya ng nasa pag-gin po.
Hmm, ah, yun meron pa yun?
Opo. At saka sa pagkakaano niya ng panigarilyo.
Tsaka yung pag Ah, meron pa rin. Ano yung ano, nabawasan ba siya o ganun pa rin?
Eh, hindi pa rin eh.
Ah, nandun pa rin yung bisyo?
Opo.
Pero yung pa yung pag-aalaga niya sa inyo, nagbago?
Eh, hindi pa rin nagbabago po.
Hindi yung pag-aalaga nas mas may oras na ba siya sa inyo, mas gano'n?
Eh, may oras na rin mo nga po.
Hmm, nagbago may mas parang mas naaalagaan kayo gano'n?
Opo.
Ah, okey. Gaya ng? Pwedeng malaman, ano yung mga nagbago sa pag-aalaga sa inyo? Yun yung gusto kong malaman.
Sa pag-alaga po.
Mm.
Si Papa naman sa kanyang bago siya umuwi dito sa bahay, nagdadala na siya po ng ulam, ng mga luluto-lutuin.
Hmm. So yun, pagdating ni papa mo meron ng lulutuin?
Opo.
Okey. Lagi na lagi na ba yun? Hmm.
Opo, kadalasan nga po.
Okey. Yung pagpapakain ng ano, umaga, nakakakain ka pinapakain na kayo ng umaga?
Opo.
Hmm, hindi na kayo yung nagugutom, hindi nakakain ng oras, gano'n?
Hindi na po.
Okey, mm. Gusto ko malaman naman yung gamot, nabibilhan ka ba laging gamot ni papa mo?
Ah, nabibilang nga po.
Hmm, okey. Palakpakan mo naman si papa mo. Okey. Gusto mo ba yung gano'n?
Opo.
Mm. May may time ba na nakakalimutan niya yung gamot mo? O naalala niya lagi?
Lagi niya naman naalala po.
Mhm.
Bago po siya umalis pa nga po sa pagkaano ng kanyang, ako'y napapakain niya palang na agad po.
Hmm.
So nga lang yung sa kapatid ko naman, palagi na lang siya pinagsasabihan pa nga po ng kanya sa panenermon sa kanya.
Hmm. Hmm.
Yung sa kapatid ko.
Ah, masaya ka ba ngayon?
Opo.
Ba't ka masaya ngayon?
Kasi po, eh, lagi naman po kasi ako na nabibigyan po ng pera.
Hmm, sinong nagbibigay ng pera?
Kasi kaganina naman po, si Lola naman po dun, eh, sa kanyang pagkamanok po sa kanya, eh, nabigyan po ako ng isang isang daan po.
Hmm. Hmm, pwede ba makita nasaan yung one hundred?
Pero, eh, kinuha naman sa akin ng kapatid ko naman yung kanyang, yung sa pagkabigay ko sa kanya ng ano eh, yung sa one hundred.
Ah, kinuha ni Oo.
Ayun, yung kapatid ko po.
Ba't kinuha niyo yung one hundred? Kinuha niyo ba yung one hundred?
Kasi pambibili niya ng daw po eh.
Ng?
Sa ano po ng ano po, sa kanin.
Ah. Ng?
Bigas.
Bigas. Ah. Mm, oh, dito ka. Mm, God bless. Saan ka galing?
Diyan po eh.
Ba't ang laki ng damit mo? Kanino ba damit yan?
Sa kanya po to.
Hmm. Oh, kamusta kayo?
Okay lang.
Oh, kamusta siya?
Okay naman po.
Hmm.
Hindi na nga po gano'ng sinusunod eh.
Hmm. Magaling si papa mo. Ibig sabihin, may nagbago. May nagbigay daw one hundred sa kanya. Hiningi mo daw?
Oo nga po. Pa.
Kinuha mo daw?
Hindi pinambili po ng ano, neto ng bigas tsaka daw ano po. Kape.
Hmm. Ba't di ba nakabili ng bigas si papa niyo?
Wala, eh, di pa po siya sumasahod eh.
Ah.
Simula po yung, nagwa, yung umakyat po siya doon.
Hmm.
Kasi yung pinababo, pinababa po siya ni Papa, tapos pinakain po sa bahay, nawala po yung init ng ulo niya.
Hmm.
Tapos sinabayan po ng gamot.
Hmm.
Marami po yung video kay Kuya Oni. Tignan niyo po.
Hmm.
Kapag po may napakan lang po siya, bigla po magagalit.
Hmm.
Tapos nagbabasag po siya ng plato. Mga pinagbabalibag niya ng mga gamit, nagkaubos nga po yung mga plato namin dahil po sa sa kanya.
Hmm. Hmm.
Tsaka po baso.
Kailan niya nag-init yung ulo niya?
Yung mga nakaraan lang po, nakaraan linggo po ganun.
Hmm.
Pati nga po si Papa, binabili, binalibagan niya po ng kutsilyo.
Nang?
Kutsilyo po si Papa, binalibagan niya.
Hmm. Ba't mo binalibagan si Papa mong kutsilyo, kuya?
Hindi, hindi naman po.
Kailan yung binalikan niya ng, binalibagan niya ng kutsilyo si Papa mo?
Yung ganun din po, mga nakaraan yung ganun.
Hmm.
Yung hindi po yung
Ano, mga isang linggo na?
mga ganun po.
Bakit naulit yata? Di ba noon, isang buwan yun?
Nga po, tapos eh, yung mga plato po, binabalibag po kami. Kahit tsaka mga ano, yung mga kahit ano pong gamit namin, binabalibag niya.
Hmm. Hmm. Sa tingin mo bakit? Ano yung problema?
Sa, sa, sa sakit niya po, laging initin ng ulo.
Hmm. Hindi ba yung may, baka may ginawa ka, ganun?
Wala po akong ginawa dyan. Yung nakita ko lang po na galit na galit siya, lumabas po. Paano po kasi nasar po dyan eh. Nadamay po ako bigla, kaya po,
Ay, nasar siya.
tapos kaya po ako nadamay.
Hmm.
Nagbabato po siya ng mga bato din, kaya tamaan yung mga tindahan eh.
Yeah.
Nakatama pa nga po ng kotse yun, eh, di na lang po nagbayad dahil may sakit eh.
Anong nagawa anong nangyari sa kotse?
Ano po, nakupi po yung ano, oh, nagasgasan.
Nayupi?
Na ano, tina-
Kuya, ba't ka nambalibag? Gusto kong malaman.
Ah,
Ba't ka nambalibag?
may, sa, may, may sakit lang po kasi ako ng epilepsy po kasi.
Hindi yun yun, eh.
yung ano, lagi po siya mainitan ng ulo kasi kapag inaakay lang po siya ng gano'n, tapos kinakaibigan, nagagalit po bigla eh.
Oo. Mm.
Kahit nga lang po hawakan mo lang ng gano'n, galit ka agad eh.
Galit. Ba't hahawakan ka ng gano'n, nagagalit ka?
Opo, kahit nga po yung kakalabitin ko lang ng gano'n, galit ka agad siya eh.
Ah, bakit kuya Kuya Mark John? Okey. May mga itatanong ako, gusto ko honest ha, gusto ko totoong sagot.
Sige po.
Okey?
Sige po.
Yung totoo, ah, yung honest na sagot. Bawal yung sinungaling, alam mo naman ayaw ko sinungaling, okey?
Sige po.
Okey. May nagbago ba kay papa mo?
Meron po.
Hmm. Gaya ng halimbawa, bigyan mo ako ng halimbawa, ano yung mga nagbago kay papa mo?
Yung mga pagsisigarilyo po.
Hmm. Okey, anong
Tsaka sa tuwing paggagabi po, pag-inom na po ng gin.
Hmm, oh, sige sabihin mo sa'kin ano lahat ng nagbago kay papa?
Tinigilan niya na po yung ano, pag-inom po, tsaka yung sigarilyo.
Tinigilan na yung sigarilyo at tsaka alak, ano pa?
Tsaka po, alak po. Tsaka tinigilan niya na rin po yung mga, yung ano, tawag dito. Iniiwasan niya na rin po kapag nagagalit siya.
Iniiwasan siya, hindi na pinapatulan.
Hindi na po. Tapos, uh, tas ba't kapag po hinimatay siya, binibilan na po agad ng gamot kahit wala pong pera, nanghihiram po.
Ano pa? Ah, okey sige, ano pa?
Ah, naglilinis po ng bahay, tapos nagsasaing po, tapos nagluluto. Tapos iiwanan na po kami.
Hmm, okey. Gusto mo yung gano'n?
Hmm.
Okey. Hmm, ano ba? Magandang balita yun, ah. Ano pa lahat yung mga magagandang nagbago kay papa?
Naglalaba po, tsaka po, ano, pinapaliguan po siya.
Hmm, okey. Kay mama naman, ano yung nagbago kay mama, may nagbago ba kay mama?
Ah, wala po.
Hmm. Ba't gano'n walang nagbago kay mama, ano kayang dahilan?
Hindi ko nga po alam.
Kailan yung huling punta ni mama mo?
Yung, yung ano po yun, linggo, yung ano, yung ano po ata, yung sunod na linggo po.
Ah, dalawang linggo na.
Opo.
Anong ano, kamusta naman ang mama mo?
Okay naman po.
Hmm. Kumusta sila kuya mo tsaka mama mo?
Yung magkaaway nga po yung dalawa ngayon.
Hmm.
Ayaw niya po makita si mama eh. Galit po siya dun.
Hmm. Hindi pa rin ba nabawasan yung galit mo kay mama mo, John Ray? Bakit?
Eh, nai naalala niya pa kasi yung dating sa nakatira po, yung iniwan siya, lagi niya naaalala yun.
Hmm.
Ayaw po matanggal sa isip niya eh.
Ah.
Kaya natakot na rin si mama kasi binabalibagan niya ng ano eh, mga bote.
Hmm.
Kaya ayaw na siya alagaan eh.
Handa ka na?
Ano po?
Patuli?
Kailan po ba? Di po, sa bakasyon po ako papatuloy kasi may kasama rin po ako eh.
Hmm, ka Hmm.
Sa bakasyon po ako papatuloy.
Bakasyon ka na?
Opo.
Eh, ganun na lang pala Kuya Mark John, sabay na lang kayo sa bakasyon. Kasi hiling niya sa akin, hiling ni kuya mo, patuli ko na.
Hindi po, sa, sa ano na lang po, sa bakasyon na lang po.
Sabay na lang kayo.
Oo.
Papatuli ko na sana ngayon.
Sa bakasyon na lang po. Eh, baka po mahimatay eh.
Hmm. Sabi mo kaya mo, baka daw himatayin ka.
Eh, takot pa naman po sa may ano, eh, injection. Ba't na, yung nakakagat niya po, eh, nakita yung injection eh, nag-iiyak eh.
Kaya ko nang patuloy na ako.
Sa bakasyon na nga lang.
Hmm.
Kailangan kasama mo si Papa.
Oo. Eh, ikaw kamusta ka naman?
Ayos naman.
Matigas pa rin ang ulo mo?
Hindi na po.
Hmm, matigas daw ang ulo mo sabi ni kapitbahay. Gaya niyan wala kayo sa bahay. Ba't di kayo nagpipilmi sa bahay kasi?
Eh,
May T V naman na kayo.
eh, eh, kahit nga po may T V, maalis ko po siya. Kasi po, minsan po, wala pong signal yung T V namin.
Hmm. Hmm, gano'n?
Hmm, kahit nasa taas po. Kahit, nag-aano po siya, tag, yung lumanagla, malabo yung ganun.
Bakit kaya? Hmm, bakit kaya? Baka naman binagsak niyo?
Walang signal. Hindi po. Naka-stay lang, opo, naka-stay lang po yun doon sa lamesa eh.
Ah, signal lang. Okey, signal. Dapat pala may cable kayo. May cable pa ba dito? Parang hindi na uso yung cable, eh, 'no?
Opo.
Para kasing wifi na lahat, eh, 'no?
Lahat nga po wifi na. Yung mga T V po nila, mga ganun.
Mm, pero may wifi yan, pwede niyong i-connect sa wifi.
Wala man po kami ano eh, wala po kami pambayad ng wifi.
Hmm.
Yung cellphone niya po ni Papa eh, nasala na po dahil po sa kanya, pinambili ng gamot eh.
Hmm.
Para lang daw po hindi himatayin, tapos ginaganon niya pa po si Papa eh. Minumura niya pa po eh.
Ah. five hundred a day, hindi nagkakasya sa inyo?
Hindi po. Pambayad pa lang po ng bayad, tsaka tubig, tsaka kuryente po.
Magkano lang ang bahay niyo?
Six hundred.
Two, six hundred lang. Isang araw lang yun eh.
Tsaka po yung tubig namin, mga nasa ano po, five hundred mga ganun.
O, dalawang araw.
Tapos kuryente po namin, three hundred.
Tatlong araw. Kaya nga,
Tapos yung sa gamot niya pa po.
yung gamot mura lang talaga.
Mm.
Ang gamot niya kasi three hundred pesos isang buwan. Parang ganun yung price yata ng ganun.
Mm.
Gusto niyo ba sermonan pa si Papa niyo ulit?
Hindi po.
Hmm. Pero man, sabi mo may pagbabago naman, di ba?
Opo.
Hmm, yung paglinis, pagluto. Malaking ano yun, ha?
Tsaka po ano, pagka ano po sa kanya.
Yung, ah, hindi na siya pinapatulan.
Opo, tsaka po hindi na po siya, ano tawag dito, tapos ba't kapag hinihimatay po, tinutulungan na po siya, dadalhin po sa bahay, tapos papakainin.
Hmm. Dati ba nakikita mo, himatayin, hindi aasikasuhin ni Papa mo?
Dati po yun.
Hmm.
Kasi po, eh, nagalit po kasi sa kanya si Papa eh.
So meron talagang ganun, na himatayin, hindi aasikasuhin ni Papa mo?
Opo. Pero inaasikaso na po ngayon ni Papa.
Ngayon?
Opo.
Hmm.
Tuwing day off niya po, pinapaliguan po siya, tapos papakainin. Tapos eh, aalis siya.
Hmm.
Naghahanap po siya ng pera, ganun.
Na. Sige, hintayin ko lang ang papa niyo, ha?
Sige.
Pero pinagdala ko kayong bigas at saka yung groceries.
Salamat po.
Hmm.